Mga buddy, good morning. May i-share lang ako sa inyo ba? Alam nyo ba nung panahon ng gira ng Japan dito sa atin sa Pilipinas, nga nakipaggera sila sa mga Amerikano. Alam nyo ba na isa sa mga kasama nila na mga sundalo papunta dito sa Pilipinas is mga Korean? At alam nyo ba na isa sa mga gumahasa sa mga kababayan natin ng mga Pilipina is mga Korean? Sila yung mga nanggahasa sa mga kababayan natin. Oo, totoo yan mga buddy. Yung mga Koreano, sila yung mga cruelty noon, mga mababagsik. Ang ginagawa nila dati sa mga kababayan natin, pag nahuli nila, kung hindi nila pinapatay sa saksak, pinupugutan nila ng ulo. Tapos sila din yung mga pumapatay sa mga bata, yung sanggol, yung tinatapon sa ere, tapos sasaksakin ng bayoneta. Sila yung mga gumagawa noon. Alam niyo ba kung bakit na nalaman ko yan? Kwento yan ng lola at saka lolo ko, saka yung mga ibang mga matatanda doon sa amin, na ang tawag nila doon sa mga sundalo na yan is Koreanong Hapon. Oo, bakit sila tinawag na mga Koreanong Hapon? Kasi mga Koreano talaga sila. Mga Koreano talaga sila. Galing sila sa Korean, ginawa silang sundalo ng mga Hapon, tapos nung panahon ng gira ng Hapon sa Amerika dito sa Pilipinas, kasama nila yung mga Korean na yan. So, sa Korean, ayaw nila aminin sa story nila yan na isa sa mga kababayan nila ang mga gumahasa sa mga kababayan nating Pilipina dito sa Pilipinas. Kasi nakakahiya nga naman yun kung aaminin talaga nila yun. Pero yan ang totoo. Kaya sa mga kaedad ko, na kung nakaabot man kayo sa mga lolo-lola nyo na nagkwento niyan, ako nag-research talaga ako niyan eh. May mga napanood ako na mga ibang mga videos niyan na talagang totoo talaga, kasama yung may partisipasyon na yung Korean. Actually, hindi naman sila talagang yung nagbigay ng sundalo, kundi sila ay sinakop din kasi sila ng Japan eh. Tapos yung mga Korean ginawang sundalo ng mga Japan. Tapos isa sila sa mga kasama dito sa gera sa Pilipinas. So, mga buddy, yan talaga ang totoo. Tapos nung panahon ng gera noon, sabi ng lola ko, pagka nahuli daw ng mga Koreanong Hapon yung mga Pilipino noon, Na sobrang galit daw nila, pinapatay nila kagad. Tapos iniiwan nila yung tao na wala nang ulo. Akala daw ng lola namin, kasi tumatakas sila daw noon, dumadaan-daan sila sa mga iba-ibang bayan hanggang sa mga kabundukan na daw sila natira, doon na daw sila nagluluto, kumakain, nagtatago. Makita daw nila yung mga tao na nakaupo sa may kahoy o sa gilid. Kala nila buhay, yun pala, kasi malayo pa eh. Pero nung lapitan nila, wala na palang ulo, pinugutan na ng ulo. Grabe daw yung ano, yung mga Koreanong Hapon. Ang tawag nila diyan is Koreanong Hapon kasi sila yung mga malulupit noon. Marami sa history kasi hindi nila kuwan hindi kasi nakapokus yung mga historian sa about diyan eh. Nakapokus lang sila doon sa mga Hapon kasi nga Hapon naman ang may ano talaga, may pakana <laughs> ng paglusob dito sa Pilipinas kasi nga target nila yung mga Amerikano. Actually, hindi naman Pilipino ang target ng Hapon, kundi ang mga Pilipino, mga Amerikano, mga buddy. Kasi nga gusto nilang lumpuhin yung military base ng Amerika dito sa ano, sa Pilipinas. Kaya nga 'di ba sa story, una nilang ginera yung Pearl Harbor. Oh. Eh kaso lang, sabi nga ng general sa ano, sa Japan, kung gigirahin yung Amerika, dapat within 6 months mapapasurrender nila yung Amerika. Kasi kung hindi nila mapapasurrender yung Amerika sa loob ng 6 na buwan, wala na, tagilid na sila. Matatalo at matatalo talaga sila. So, ganun ka ano, katalino yung mga Japan kaya hindi sila pwedeng mag-direct na paggera ay doon sila talaga pupunta sa Amerika, hindi, kasi nga maraming military bases yung ano, yung Amerika, kagaya dito sa atin sa Pilipinas, meron silang base militar dito. Kaya tinarget din ng Japan yung mga base militar dito sa Pilipinas. So, yan mga buddy ang isa sa nalaman ko. Totoo yan mga buddy. Kung iba dyan, lalo dyan sa mga kababayan ko sa Capiz, kung naabutan niyo yung mga lola ninyo na nagkikwento ng mga Koreanong Hapon, totoo yan, mga Koreano yun sila, hindi yun sila mga Japanese. Mga Korean yun sila mga buddy. Sila yung mga number one na cruelty talaga noon. Sa ano, sa story ng ano, ng mga Korean, ayaw nila aminin yan. Pero totoo yan. Kasama ang mga Korean na nakipaggira dito sa Pilipinas, kasama sila sa mga pumatay ng mga Pilipino, pumatay ng sanggol, namugot at gumahasa sa mga Pilipina, mga buddy. So isa yan sila sa mga ano, ng lapastangan dito sa Pilipinas, mga buddy. So yun lang mga buddy, para dagdag kaalaman lang yan. So sana maano kayo, mabigyan kayo ng ano, ng magandang kaalaman yan. Kasi totoo yan, yung sinasabi ko. Kasama yung mga Korean dito sa paggira dito sa Pilipinas. Sila din yung mga isa sa mga gumahasa ng mga Pilipina dito mga buddy. So yun lang mga buddy, God bless.